Hoy. Hoy. Gising. Gising. Sarap buhay ah. Sarap buhay. Naku, antok na antok. Papatayin ko na ceiling fan. Ha? Papatayin ko na ceiling fan. Sarap na sarap ang buhay mo eh, oh. Hoy, gising. Digong. Digong. Gising. Huy. Ano ba yung matang yan? Gising na dali. Gising na. Wala ay gumising.